Maayong adlaw buddy, ako si To, hindi gamay, hindi man dako, at may simpleng pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako. Panibagong araw at panibagong hamon na naman tayo sa buhay mga buddy. Kaya laban lang tayo. Ganito ang kagandahan sa probinsya mga buddy. Masipag ka lang magtanim ng mga gulay ay minsan libre na ang iyong ulam. Kagaya nito, kumuha ako ng sitaw at saka talong. Minus gastos talaga pag meron kang tanim na gulay. At kahit mag-isa ako dito mga kabady ay hindi talaga ako naboboard kasi meron akong playground. Pag nalulungkot ako, eto, nagbabasketball, minsan nag-gym, nagbubuhat, pangpawala ng stress. Ganon nga pala ang mga introvert. Mas gusto namin na mapag-isa at tahimik na kapaligiran. Mas gustuhin kong na nasa bahay lang kaysa lumabas at gumala. Dito mga buddy ay magluluto na ako ng aking ulam, syempre itong talong at saka sitaw. At lalagyan natin ng munggo at sabaw para meron tayong protina kahit papano. Sabi nila, puro gulay lang daw yung mga kinakain ko. Wala daw akong pambili ng supplements or protein powder. Para sa akin, okay lang naman kahit walang supplements. Mas gusto ko pang kumain ng mga solid foods kaysa mag-supplement. At saka ang mamahal ng mga supplements ngayon, mas gugustuhin ko pang bumili ng solid foods kaysa mag-supplement. Meron ngang mura pero peke naman. At saka hindi mo talaga masisigurado kung ano yung nilalagay nila sa mga supplements. Mas maganda pa rin talaga pag natural and solid foods kagaya ng egg, chicken breast, and mga isda. At yun talaga ang legit na source of protein, talagang hindi ka madadaya doon. At ayan mga buddy, luto na yung ating ulam na napakasarap at masustansya pa. Kain po mga kabady. Ito yung meal namin ngayon ni Mingming, ang munggo na may sitaw, talbos, tsaka talong. Yeah. Kain-kain po. So yun mga buddy, uh, paulit-ulit na lang yung ulam natin. Munggo, sardinas, talong, sitaw, talbos, okra. Kasi ano eh, uh, yun lang yung meron dito mga buddy. So ayun, yun lang yung ma-share ko sa inyong ano ko, yung meal ko. Puro gulay. At least ako, sinishare ko yung mga kinakain ko. Uh, small progress man, pero at least may progress, di ba? Mabagal man yung progress natin, at least uh, consistent tayo. Doon na lang tayo bumabawi sa pagiging consistent natin. Kahit maliit na progress, at least meron, di ba? Ito pala yung garlic. Mm.